So ayan guys, andito na kami sa Riverbanks Mall with B.
Bili na kami oh.
Ay, nakabili na daw siya ng ano, pang O O T D for rep. Pasok na tayo dun. So ayan, dito na kami sa may Riverbanks. Maaga pa nga eh. Time check, it is now four twenty. Aga pa, hindi pa sila nagsastart ng mga rides kasi wala pa mga tao. Ito yung uh, daytime tour.
Bola.
Ano, si Jollibee. Ayun si Maki Moose.
Ano yung sinakyan mo?
Octopus. <laughs> Dun.
Feel ko mga hindi naman ito mga extreme. No.
Ayan no. Di ako marunong nga magbike, B. Ikaw, gusto mo? Pwede.
Meron ako.
Ayan.
Magkano?
Ano, may rates naman yan. Ano?
Init?
Yun nga, mainit. Kaya maganda dito mga gabi. Kaya meron din silang mga rides doon, guys. Ay no. <laughs> Gusto mo sumakay doon sa may ano, roller coaster.
Ayun lang yun.
<laughs>
Gusto ko sa mga extreme. Worth it yung pera sa mga.
Ah, sige, yung ano, yung titilapon ka, B. <laughs> Gusto mo yun? Ah, sige. And guys, pasok tayo sa Christmas Saya Riverbanks Center. Grabe, wala pang katao-tao kasi umaga pa eh. Kanta muna tayo dyan. Nan, at ikaw ang mahal, alaman ng puso ko't isipan. At gabi, ikaw ang dahilan. Di rin makatulog sa kakaisip sa'yo.
Ay, freeze.
Basta ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Like and subscribe to Jet Hilao. So ayun guys, kasama namin si Bianca and si Jess, ang aming friend. And right now, nandito kami sa may bike rental sa may Riverbanks. Ano yan na lang? Ah, sige. Sa'yo, B, ano sa'yo ito?
Yung blue.
Ah, sige, yung blue. So yun guys, <laughs> kanina pa kami nagbabike dito. Let's film it. Ito guys, magbike ng may training.
Hoy!
Baka ba?
Wow, ang ganda na shot na to.
Nagawa mo?
Ano gagawin? You come back here. Come back, be here.
So ayun guys, nandito kami sa may welcome <laughs> MIXED-UP yun yung uh, umiikot-ikot, yung gano'n-gano'n. Wala nga katao-tao guys, so I think solo naming apat.
Di ba masaya daw yan?
Daw. <laughs> Masaya. Pero ano, parang, parang mawawala yung kaluluwa mo.
Hindi?
Tara. Makikita nyo guys, dyan ako na medyo himatay kasama ko si Tope.
Doon yung ano, yung sa ilog yung Rio Grande.
Oo. <laughs> So ayan, tara. Tabi tayo, B. Oy, Bianca, ano ba yan? Tayong apat lang. Ba't yung Vikings nga doon, oh?
Gago!
Yung Vikings nga doon, oh.
Isa lang siya doon.
Ba yan? Isa lang. Pasama mo sila para masaya tayo madami.
Kaya yung phone mo ah.
Ah! Ah! Ay! Nay, mahal kita, Nay! Nay! Ah! Yung puno! Yung puno! Ah! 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 Ayoko na! Ah! Nabibigin na ako! Woo! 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 Ganyan lang! Ganyan lang!
Ayoko na mag-
B!
Eh, masaya po.
Woo! Life update! Buhay pa rin! Ayun lang.
Yun na yun.
No, B.
Masaya, okay lang.
Okay lang. Woo! Okay lang. So yun guys, after sakyan namin yung MIXED-UP, ngayon tatry namin yung roller coaster. Ay, Ferris wheel of Love. Una, slow, pero syempre, bibilis. Hello po, apat po na Ferris wheel. Thank you.
Moments before disaster.
Yan nga, tara. Arat na. Try natin dito sa Ferris wheel.
In the bay.
Uy! Uy!
Babalance din.
Bianca! Bye-bye! Uwi na tayo, B! Tara na! Nasaan na siya?
Okay na. Okay na to. Tuktok na sila.
Gagi, ano feeling? Magkabilaan dapat tayo, B.
Oo.
Yun guys, sa tuktok na kami ng tralala. O, ito yung view. Ah!
Hoy!
Hoy, wala pa! Excited?
Ayoko yung pababa eh.
Ayan guys.
Ayoko yung pababa. Gago!
Nasa tuktok na kami ni B.
Ah! Yung pababa! Yung pababa! Yung pababa!
Ah, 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 ah!
<laughs> Ayoko yung pababa! Oh my God!
Ah!
Ah!
Ah! Ah! Ah! Ah! Ayoko yung pababa! Nahilo ko! Nahilo ko!
Ah!
Nahilo ko, Binibini!
<laughs>
Ah!
Ang ingay!
Ah!
Hindi ako natatakot. Basta with you, I will do anything.
Ah!
I know. I will be fearless for you.
Ah! Grabe si B, unbothered. Nanginginig na ako, teka lang.
Nantok na ako.
Bagalan niyo! Bagalan niyo!
<laughs> Ah! Naging kambing. Tayo na naging kambing.
Ilang rounds pa ba?
Ah, maraming rounds daw. Ah, ayoko nang pababa.
Ganda dun oh. Andun ka kasi sa gilid eh.
Oo nga eh. Ah! Ah!
Tingnan mo lang yun oh.
Ah!
So,
Focus lang sa goal. Focus lang.
ano ba yung goal natin today? Nasusuka na ako, gago.
<laughs> Ay na, hindi ko na kaya. <laughs> Okay lang yung pataas kasi yung pababa eh. Okay, pababa na.
Wow. Take my hand.
Nahilo na ako guys. Hindi ko na kaya. Asa si Bianca?
Nasa kulay green.
Nanginginig ako.
<laughs> Gago.
<laughs> Bianca!
Hi! Hi! Pinagtitripan ka ni Kuya.
Hilong-hilo na tong si Bianca. So ayan guys, nahilo ka.
Oo.
Hindi kaya. Yung pababa. Nakakaano yung pababa eh.
Ang bilis nun!
Ayoko na. Tara na, let's go na. So yun guys, nandito kami sa may Piso Toss. Kaya mag-alat tayo ng piso. Piso deal. Ikaw, Bi, may tama ka?
Ah, wala.
Layo.
No. Oh, hindi, hindi, hindi.
Pwede yun.
Labas eh.
Dali, baka swerte ka.
Hindi daw swerte.
Grabe. Wow, shoot! Wala.
Uh, hindi kaya. Hindi natin kaya.
Tara na, nanginginig pa ako.
Let's go na.
<laughs> Tara na, let's go na. So yun guys, kakain na kami dito sa Jollibee S M Marikina. After namin mag-ride. And na masasabi ko lang ay nahilo pa rin kami pero laban lang. And uh, tara na, let's eat na guys. So yun guys, doon na nagtatapos ang aming Marikina escapades. Ayan. Uh, I hope you enjoyed the video. Don't forget to like, share, subscribe, comment down below, and click the notification icon so you'll be updated with my new vlogs. Please masabi, like, subscribe to Jet Hilao. one, two, three, go.
Like and subscribe.
Like, subscribe to Jet Hilao. Bye-bye!